Ayun guys, so welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video is maulan. Ayun, maulan dito sa amin guys. Medyo malakas yung ulan. Tsaka ayan yung dumating na seedlings. Ayan, so puntahan natin yan mamaya. Hindi kasi ano, kita dito masyado. Ayan, may ano pa naman kami ngayon. Ah, may lakad ni Ate Cha. So bali ano si Ate Cha, ah, punta dito ngayon ng lungsod. Tsaka ako naman, pupunta ako ngayon sa bukid ng maaga. Kaso lang yun nga maulan. Ayan. So hindi ko muna pipilitin kasi maano rin doon, ah, <clears throat> maambon. Umulan pero mahina lang. Ayan, pinakain ko muna yung mga alaga kong manok. Tsaka pabo. Woo! Ayan, habang umuulan, kumain muna ako. Kain muna tayo para may laman yung ating tiyan. Yung paninda namin. Yung pagkain ko guys. Hulaan nyo kung ano yung ulam ko. Yan. Yung ulam ko kagabi, tsaka ngayon. Ano guys, itlog na may hipon. Yan, yung alamang. Yan o. Itlog na may hipon. Ulam ng mga mahihirap. Yan, kasi mahirap lang tayo, kaya ito yung ulam natin. Yan o. Hipon. Itlog na may hipon na may kamatis. Masarap to guys, subukan nyo. Ayan, so kain tayo guys. May bumili. Naputol yung ano natin kanina. Vlog. Kaya, ayun. Uh, habang umaga pa, kain muna ako at saka ako muna yung bantay sa tindahan kasi natutulog pa yung dalawa. Yung dalawang bantay dito sa tindahan. Tulog.
Yan. Saka, sana walang baha sa bukid. Tapos kung kumain mga boss, mag-prepare na ako para umalis. Prepare na ako ng mga ano, dadaling ko sa bukid. Mag-prepare.
Ito Tuloy lang mama.
Mm. Hmm?
Nagdadagdag na baligya.
Well, kaya. Kaya.
Nagtatarag-tarag.
Kaya matatayon.
Gawa ko sa ay. Pero
You know. Well, nagkape ka na?
ah,
Kumain ka na.
Aray ka din.
Inting.
Dalawa ito.
Sampita na kay Masidas mo na ka mo. Bis ka mga on. Oh, Nicky.
Hey guys, good morning.
Di pa kumain. Saka may test sila ngayon. May test. Hindi pa sila kumain. Hindi pa siya kumain, pero maaga pa naman. Mm. Wala po. Saka may tinda na kaming bigas. Yung isang sako namin, kunti na lang. Yan. <clears throat> Sana walang ano, walang baha sa bukid. Kasi kapag baha, nandun tayo ma ano, stranded. Pero kapag may baha at saka mahina, okay lang. Makakadaan.
So, ayan guys, uh, nandito na tayo sa bukid. At saka, ayun, uh, walang ulan dito. Doon lang sa, ano, uh, bandang unahan sa mga dinaanan ko. Yan, maambon. At saka, doon naman sa amin, maulan. Di ambon, ulan. At saka, lamig dito guys. Hindi tayo nakapag ano, hindi ako nakapag jacket. Kasi yung jacket ko ginamit ko kahapon. Okay. Yun, wala pa dito si Leo. Iwan ko kung nasaan si Leo. At saka may ibibigay ako kay Ate Chana. Yo. Wala, wala pa si Leo.
Ano ka do? Wala pa do, nauna pa ka.
Sabi ko,
Wala ra na nagunta do.
wala man na may ringkot. Picture mo?
Kami ni Madam. Tulo ka sir.
Picturing. Kamu ni ba daw picture? <laughs> Picture.
Kaya kanang ako lang ipauli diri. Kaldero na lang dong kay wa may pan, wa may laing paleya.
<laughs>
Daghan man tong kuan dong no, imong gi kuan nga unsay pangan ani?
Per plate aso?
Nga unsay pang katong kuan ba?
Per plate?
O pa plate, no?
Daghan to. Katong tong to.
Day may muhuam na lang sa big bowl.
<laughs>
Ha? Para sa sabaw. Tulo. Kana na lang tanan. Okay. Ang sobra, be ito lang ang papa.
Apil na lang ang tigpil naman natin. Baka. Kana dalo. Solve ba? Usa ka order. Hmm. Dili mo hurot.
Muhuam lang og bowl ha. Kay kuan serve. Di naman sila mga ulo kuan. Sila mga umpaliya diri maglukod.
Sa dol ko dol.
Sa naman tong masa ninyo na kan?
Bulldog.
Oo.
Ang anak niya asawa.
Nanganak na?
Puno kayo.
Mm.
Dili nakabang diri eh. Makaya ra.
Kana maya po na.
Sige lang kay kung naa na may kuan. Kung naa na kay
Dalang eh na.
kanang mawit na di ba?
Hala, ma dili na mayabo.
Mawit na ni.
Lagi mo na.
Wala pa na ilabot sa kanang suga.
Mayabo siguro na eh.
May plastic ba na?
Mayabo siguro na.
Ayo ay, ha?
Mayabo.
Ay, ibani lang suro ning sabaw. Imayaw.
Balik ko na sa baw. <laughs>
Hatag lang natin yung customer ang sabaw. Ibani na lang kanang ima.